Hello guys, good evening sa inyong lahat. Papakita ko nga pala sa inyo guys yung mga ingredients na paggawa ng graham cake.
Ingat ko bago kita maghiling. Bago kita maghiling. Kaya yung tubig,
Ito po sila lahat.
pinasa ito ng tubig sa pinipili niya mapalisala bago ka maghiling.
Ito Nestle cream. Mm, bali, tatlong Nestle cream.
Palisala yung tubig.
Yung isa, ibang brand pa siya guys. Tsaka ito para all-purpose flour. Tsaka cornstarch. Mm. Tsaka condense. Ito. Ito pa guys, butter or star margarine lang kinuha kong butter para makatipid. Ito yung evaporada. Kasama pa siya guys. Tsaka another condense. Ito nga pala, sumobra yung nabili ko. Oh. Nakabili pa ko ng dalawang maliit. Tsaka ito guys, itlog. Tsaka mangga. Yan, itlog at tsaka mangga. Kasama pa siya. Yan lahat ang ingredients ng paggawa ng graham cake. Kaysa bibili pa ako guys ng cake. Pag sariling gawa, feel ko mas masarap. Hindi naman sa binababa ko yung mga gawa na cake sa iba dahil masasarap din naman. Pero para sa akin din kasi, sariling gawa, nasasarapan ako. Ito nga pala guys, oh, chocolate. Pagkatapos ng paggawa ko ng mga itong ibang ingredients, ito sa pinakaibabaw na lang siya guys. Chocolate. Tinutunaw ko lang siya guys. Mm, yan. Tinutunaw ko siya sa Nestle cream. Tsaka yung butter. Ayan. Ayan lang. Dali lang paggawa niyan guys. Thank you for watching. Happy New Year sa inyong lahat.